Char! Char?
Dobar dan mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog, and for our today's episode, short episode, <laughs> ay magkakaroon tayo ng accommodation tour ay, sa ating panibagong tahanan. Pangatlong bahay ako siguro, pang-apat na bahay ko na dito sa Croatia. Before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta, sa lahat ng hindi nag-i-skip ng ads, and of course, sa lahat ng mga nag-message. <laughs> Sorry. <laughs> And thank you for your cheers. Thank you sa pag-i-inquire. Kung hindi ko man po kayo agad-agad masagot, pasensya na po. Busy talaga ako this past few days kasi ang daming ganap, ang daming nangyari, ang daming kong ginawa, ang daming kong errands, ang dami. As in. So, ngayon medyo masakit pa rin yung katawan ko kasi nga, naglipat na ako ng bahay. And malayo-layo na to kung nasaan ako nakatira noon. Pero i-share ko sa inyo yung bahay na, bahay dito sa tutuluyan ko sa buong bago ko magiging trabaho dito sa Croatia. Ayan. Malamig kaya naka-jacket ako kaya, pero may heater naman ako. Ayan. And di pa gaano kapolish yung bahay kasi kulang-kulang pa rin. Di naman kulang-kulang siguro. Mga konting-konti lang talaga. Yung may kailangan ko lang talaga dito sa bahay ay kailangan ko pang bilhin. Ayun, ano. So tara, start natin ang ating vlog. As you can see, hindi na vegan <laughs> ang ating nakikita, no? Hindi na old town. So, nasa daan na tayo. And ito yung harap ng bahay. So, sabi siya ng school. And ito yung main door ng ating bagong accommodation. So, ayan. Nakikita nyo, medyo makulimlim. Madalas na po ang pag-ulan dito since winter na. Malakas ang hangin. So, let's go sa loob. Pagpasok nyo guys, ayan. Ito yung apartment. So, merong apat na kwarto. Apat na bahay dito. Ayan. May shoe rack dyan. Ito isa. Ito yung apartment ko. Number three. So, pagpasok natin, ah, sana all. Hello. Okay. Itutur ko muna kayo dito. Pagpasok nyo, may T V. <laughs> Pwede siya gumagana. Okay, hindi naman ako mag-T V. So, pagpasok niyo po dito guys, ay ang muna, ito muna ang banyo. Uunahin natin. Ito yung banyo ko. Ayan. So, Lilinisin ko pa siya. May heater, okay. And ayan. Hello, Miss Universe! Lababo. Okay. And gumawa rin pala ako ng mini altar. Si Padre Pio, tapos scented candle. Bumili ako dyan. Tapos, yung iba kong mga sapatos nandito. Pero yung iba ay nasa kwarto. So, ito. Pagpasok nyo ng pinto, makakapanalamin na kaagad tayo agad. Char. And of course, ang ating living room. Ayan, may sofa dyan. Ito, kapag nagkakape ako. So, nagla-live ako sa TikTok, guys. Okay, abang-abang kayo sa mga live sa TikTok. And ayan, yung left magnet from Dondi. Madam Dondi, thank you so much. Ang laman ng ating fridge, baboy, hotdog, itlog, ayan, mga ganyan, juice. So, wala pa. Malungkot pa yung ating fridge. Wala pang laman. Ito yung labas, guys. Bintana. School yan. Mga bata. Ayan, ating snacks. And ito, menda ko yung ating heater and rice cooker. Ito yung adapter, guys, ha. Kailangan. And ito ay dala ko talaga. <laughs> Ayan. Tapos, uh, mga bigas na ako dito. Kape. Okay. And ang ating ulam kagabi ay nilaga. So, electric din ang ano dito. Um, stove. Meron, may merong gas. Ito yung panggas. At syempre, ang ating washing machine. Ayan. So, ang, ang accommodation ko po, guys, ay sagot ng employer. Okay? Electricity, kuryente, uh, tubig, and wifi. Sagot po ng employer. Yan. Tumira, tumitira na lang ako dito. <laughs> Okay. Kita nyo na ang ating living room. And of course, tamang-tama talaga kasi winter dito. Mayroon akong heater. Ay, finally, may heater. Diba? Di ako lalamigin. And sabi ko, ang kulang ko pa dito ay mga ilang pangkusina. Actually, bibili pa ako ng basahan sa sahig. Kasi kapag naliligo ako, ay nababasa yung sahig dito. So, wala pa siyang sahig. Ay, so wala pa siyang basahan. Remote ng ating aircon. Ayan. Ano masasabi nyo? Diba? Ganda. Hmm. So, hopefully talaga dito na ako tumagal. <laughs> Kasi, ang hirap maglipat ng bahay. Diyos ko. Thank you pala kay Madam Cres. Ayan. Yung madam namin dito naka-Pinay, na may asawang Croatian, bonggang-bongga. <laughs> Thank you, Madam Cres, sa tulong sa paglilipat kasi sobrang hirap talaga maglipat mga ano. Dahil, Lalo na kapag ang dami mong maleta, ang dami mong gamit, eh, mga rice cooker, mga heater, tapos itong mga plato, di ba? So, namili rin pala ako kahapon ng kawali, since walang kawali dito. Bumili ako ng kutsilyo, bumili ng sangkalan, sandok, ayun. Yun yung medyo, ano lang. Pero syempre, di ba, di man, di sa nagiging ungrateful ako. Super duper thankful ako. Yun nga lang, magastos din talaga kapag maglilipat kayo ng bahay. Pero not all the times naman ay wala itong mga to. Nagkataon talaga na wala. Inuwi yata nung dating tumira din. <laughs> Kinuha yata nung bagong tumira, ewan ko. And bonus talaga yung saya talaga. T V. Kung may T V dito, pak na pak na talaga. Bonggang-bongga na. Eh medyo di, baka dito ako ma-homesick. Kasi walang mga Pinoy. Wala akong nakikita ng Pinoy dito. Malayo ako sa kung nasaan ako before. So, wala. Ganun talaga ang buhay. Pero magkikita-kita pa naman kami. Eh, hindi natin alam kung kailan. So, ayun. Di na ako nakapagpaalam sa inyo, mga kabayan, dyan sa Dubrovnik Old Town. Sorry, sorry. Busy po talaga. As in, ang dami kong ginawa this past few days. Sakit na rin ang katawan ko. Yung aking braso, sakit-sakit. Okay, labas tayo. Siyempre, meron tayong veranda. <laughs> Paglabas nyo, ayan po ang ating veranda. Umuulan. Ayan, pwede tayo magkape-kape dyan. Nagkagawa ako dito ng sampayan, guys. Kasi wala akong sampayan. Grabe, ang lamig. Ayan, may bakery na. Malapit na sa bakery. Yay! And pagbaba ko ay grocery. Yan, supermarket yung pagbaba ko. So, accessible ako sa lahat. Yung bus station, andyan lang, yun yung bus station, no? Ayan. So, accessible ako sa lahat. Bus station, bakery, supermarket. Number one. Yes, charot. <laughs> Okay, balik tayo. Ayan, ay ating puntahan ang ating kwarto. At syempre, pagpasok natin, guys. Tan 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 tan, char. Ito ang aking kwarto. Ang daming cabinet, pero isang kama. <laughs> Okay, may mga hanger dyan. Ayan, ang ating mga maleta. Ito yung maleta ko, Diyos ko. Napakadami. Bukod pa yung mga backpack na yan. May meron pa dong iba. Diba? Ang dami kong dinala dito. So, naglaba na rin ako kahapon ng ilan. Tapos, ayan yung mga jacket ko. Hmm. Hindi ko na kasi nilalabas yung iba kong mga gamit. At ang hirap. Kasi yung iba, yung table, kasi ito yung aking damitan. Paglabas nyo dito, pagtingin nyo ng bintana, ilalabas dito, di ba? Ayan, school ulit ang view. Pwede kayo mag-yosi-yosi or chill-chill, kape-kape, pagkagising. So, yan po ang ating room dito sa Croatia. Laki, di ba? Yan, damitan ko ang ating tote bag. So, yeah.
Malambot yung kama. Ayan. Char! Ayun. <laughs> Short vlog lang to. So, ayan po ang ating magiging accommodation para sa ating panibagong trabaho, panibagong yearly job. Charot. Dito sa Croatia. Ayan. Thank you so much sa aking mabait na employer kasi nag-provide sila ng maayos na bahay. And ito talaga yung pinakagusto ko, guys. Ayan. Ating altar. Gustong-gusto ko gumawa ng altar dito. Kasi pag na-homesick talaga ako, talaga, dasal lang ang aking kailangan para maibsan aking homesickness. And mag-iinit na ako mamaya <laughs> ng ating ulam. By the way nga pala, sa mga nasa Pilipinas po, okay, ongoing ang interview ni Human Link International Manpower sa Davao and Cebu. Ayan, i-grab nyo na yung opportunity dahil minsan lang mangyayari yan. And also, um, ano pa ba? Um, sa Middle East and worldwide connections, hiring din po sila dyan sa Qatar, Dubai, and Kuwait. And if I know pa some vacancies na pwede ninyong applyan, I will let you know, guys. So for the meantime, uh, nagla-live ako sa TikTok. Wait niyo lang po yung mga TikTok live ko. Diyan tayo mag-Q and A portion. If hindi ko kayo masagot dito sa YouTube. So thank you so much talaga sa support. And thank you sa nag-aabang ng ating upload. Eight days ago yata yung last upload ko. And ang daming nangyari. Nag-advent dito. Opening ng Christmas Festival. Tapos, yun, may mga ibang errands pa talaga akong ginagawa. Pero thank you pa rin. And hindi na ako gaano nakapag-live this past few days din sa TikTok. Kasi nga, busy ang inyong lingkod. Pero ito, nakalipat na ulit tayo. Ayan. Ang hihintay naman natin ay ang bagong trabaho. <laughs> Di ba? For, pero ngayon, pahinga muna ulit. Kasi ang dami talaga. Sobrang busy. Tingnan niyo naman yung mata ko, di ba? Wala na akong pahinga masyado. Pero wala trabaho yan ha. Pero busy. <laughs> Pero go, go, go lang sa mga opportunities na dumarating sa ating buhay. Kasi minsan lang mangyayari yan. So, I think that's all for today. Thank you so much sa uh, nanood ng ating short vlog, short accommodation tour vlog dito sa Croatia. So, abangan nyo yung mga next videos ko kasi something better is waiting. Ganon. Exciting, and I'm really looking forward na maging, maging maayos, maging maganda ang ating panibagong journey dito sa Croatia. Panibagong season na naman, panibagong katrabaho na naman, panibagong kaalaman na naman ang ating matututunan dito sa ating journey, life journey dito sa Croatia. And um, nakaka Ah, uh, hindi mo sa overwhelming. Naka super grateful talaga ako sa mga opportunities na dumarating kasi naiikot natin yung mga pwede maging trabaho dito sa Croatia. At the same time, alam mo yun, nag-iiba yung career path mo and yung mga opportunities talaga na dumarating ay sobra-sobra po talaga. As in, thank you so much talaga. Kasi dahil sa inyo yan, kasi andyan pa rin kayo, di niyo naman ako iniiwan sa aking journey. So help me to reach four thousand subscribers. Diba? Chinek ko yung memories ko sa Facebook this year, sa exactly one year today. Humihingi lang ako ng support para ako po ay magkaroon ng three hundred subscribers sa YouTube. <laughs> Diba? Pero ngayon, after a year, nag-i-aim na tayo na maging four thousand. So, thank you so much po talaga sa, sa lahat ng mga aspirants, sa lahat ng mga, mga kababayan na hindi tumitigil ng mag-support sa mga ginagawa ko sa YouTube, TikTok, Instagram, and Facebook. So, maraming maraming salamat sa pag-support ng aking mga social media platforms. And, ayan, kung meron pa akong mga dapat ma-share sa inyo, I will make a vlog for that. So, itong video na to ay same day. Mabilis ang edit. <laughs> Kasi nga, ang tagal ko nang walang upload. Ayun, hintayin natin ang ating mga next vlog. May mga nakapila na kasi di ko lang may upload. So, ipon na ako ng ipon ng content bago ko siya i-upload kasi nga napaka-busy natin. So, again, thank you so much, guys. And if you have any more questions or suggestions, just comment nyo lang and I will answer that for you. And also, nagla-live po ako sa TikTok. Yan. Abang-abang kayo ng mga live sa ating TikTok. Doon tayo mag-Q and A portion. So, thank you again sa support. And please help me to reach four thousand subscribers and don't skip ads. <laughs> Ciao. And that's all for today. And I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.